Hi guys! For today's video, napakaaga nga namin gumising ngayon. Alas tres pa lang yan pero gising na kami. Dahil nga sa walang tigil na pag-ulan, bumaha na naman dito sa amin. Napakarami ang stranded na motor dito sa amin dahil nga sa baha, hindi sila makadaan. Dalawa tatlong araw na pag-ulan ay tumataas talaga ang tubig, kaya marami rin sa mga nagtatanim ng gulay at palay ang kawawa tuwing babaha. Dahil kung kailan namumunga at magsisimula ng mamunga ang kanilang mga pananim, tsaka naman babahin. Sa mahal nga naman ng mga bilihin pataba, fertilizer ay talagang malulungkot ka tuwing ganito ang sitwasyon. Pero kahit ganito lagi ang sitwasyon dito sa amin, ay marami pa rin talagang magsasakang sumusugal dahil sa umaasa silang kikita sila sa pagtatanim. Ilang beses na rin nga pala kami papupunta dito sa kabila ng tulay dahil nga mayroon din kami binabantay ang pinapagawang bangka at nandito yun sa kabila. At talagang nakakaalala dahil lahat ng kahoy na gagamitin ay nasa kabila, pero itinaas naman ito ng asawa ko. At naabutan rin namin itong si Tatang na nag-aabang sa kanyang bangka dahil palagi ngang ginagamit ng tao dahil sa taas ng tubig, ginagamit ito pantawid. Alam niyo ba na sobrang alagang-alaga niya yung bangka niya, everyday niyang binibisita. Parang yan na nga yung pinakalibangan niya everyday, yung alagaan yung bangka niya at ayusin. Kaya tumatagal din talaga. Sana sa relasyon, ganun din. Kaya mapapasana all ka na lang talaga. At nung dumating nga yung bangka, eh kami naman yung nanghiram kay Tatang para bisitahin at tingnan yung aming pinapagawang bangka, eh baka bumaliktad na. Talagang hindi ako nagpaiwan dahil hindi talaga ako mapapakali kapag hindi ko mismo nakita dahil nga sa mahal ng bilihin ng mga kahoy, eh, talagang nagsumama ako para makita yung sitwasyon ng mga kahoy. At medyo alanganin pa nga ako sa isa dahil parang hindi pa sanay magsagwan. Bawal kaming bumaliktad dahil wala pa akong pangpalit ng cellphone. At ito na nga yung pinapagawa naming bangka, hindi pa nga pala ito tapos ayusin at marami pa rin dapat ayusin dito, hindi pa nga pala ito balanse kaya tagilid pa. Yun nga palang natitirang pera namin ng asawa ko ay dito namin ginamit sa pagpapagawa ng bangka. Napag-usapan kasi namin na ito na yung gawin niyang hanap buhay dito para hindi na siya alis para magtrabaho sa malayo. Bato at buhangin nga pala yung pangunahing paggagamitan nito kaya kami nagpapagawa. At thank you Lord talaga dahil hindi na lumalim yung tubig dahil kung lalalim pa, abutin talaga yung mga kahoy na nakataas sa kabila nitong bangka. Na-check na namin kaya kami babalik na muna. Halos hindi na makita yung pathway sa sobrang lalim. Siguro mga hanggang dibdib ng tao kapag tumawid ka dito. Sabi ko nga sa asawa ko mag-aral na siya magsagwan dahil nga hindi pa rin ako kampante kahit na sinabi niyang marunong siya magsagwan, eh parang mas marunong pa ako sa kanya. Sadyang malakas lang talaga yung agos ng tubig kaya medyo parang babaliktad kami. Talagang napaka-importante na meron kang bangka kapag dito ka nakatira dahil prone area at palaging binabaha.
Maya-maya nga ay bumisita ulit ako dito sa kabila at medyo nakikita na na bumababaw na yung tubig. At kinabukasan nga ay wala ng tubig kaya pwede na ulit daanan yung pathway. Dahil hindi na baha, ay pinagpatuloy na ni Kuya yung paggagawa sa bangka namin. Kaya thank you for watching this video. Bye-bye!